Hello mga friendship! Meron pong tanong si Ma'am Loves zero eight one zero, O F W po ako. Paano po makaka-avail? Heart, thanks po! Ma'am, napakadali lang pong mag-avail ng property, lalo na kung kayo ay O F W. Meron lamang po tayong mga dokumento na kailangang ihanda. Ang maganda doon, hindi nyo po siya kailangang ipadala dito sa Pilipinas para makapag-reserve ng unit. Ano-ano nga po ba yung mga dapat nating ihandang papeles? Number one po ay ang inyong job contract. Yung job contract po, dapat lahat ng pages o pahina. Kung ang inyong job contract ay one to eleven, dapat ang pipicturan at isisend sa aming messenger ay one to eleven. Ang susunod na requirements po ay ang inyong passport. Ang passport po kailangan lang kapag pinicturan is, uh, malinaw yung inyong, uh, muka at saka yung inyong, um, passport number. Kasi minsan may reflector po yun, di ba? Pag natatapat sa ilaw, natatakpan. And of course, yung isa pa pong government I D. Ang government I D ay kahit anong primary I D, halimbawa S S S I D, uh, National I D, Voters I D, and the like. Ang susunod po na kakailanganan natin ay of course, representative or, um, kung sa terminology ba ay attorney in fact. Ayan. Ang ibig sabihin lang po nun ay ang isang tao na itatalaga mo na nandito sa Pilipinas na pipirma on your behalf. Teka, ibig bang sabihin nun sa kanila nakapangalan yung pabahay? Hindi po. So, nakapangalan po sa inyo ang mga papeles o dokumento po, pangalan nyo ang nakalagay, pero sila lang po ang pipirma kasi nga po wala kayo dito sa Pilipinas. Sa Pag-ibig financing, kahit sino po ay pwedeng maging representative. At sa bank financing naman po, minsan or madalas kailangan immediate family. So kung ikaw ay single at walang nagmamahal sa'yo, <laughs> kailangan po, joke lang, ay uh, pwede po ang iyong magulang at kapatid. Kung kayo naman po ay kasal na, automatic ito po ang inyong esposo o esposa. So, paano yun kapag wala kang talagang kamag-anak dito sa Pilipinas or kaya napakalayo? Meron namang uh, request, no, na pwedeng gawin sa mga financing. Minsan na-approve, minsan hindi talaga. So, case-to-case basis po siya. And then, meron pa bang mga requirements na kailangang ipasa? Yes po, kasi ang aming mga pabahay ay legal at dumadaan sa tamang proseso. Pero yun naman po ay uh, kapag tayo ay nasa loan application na. No? So, madali lang din naman po iyon. Mga birth certificate, kung single, marriage certificate, kung kasal, barangay certificate, Meralco, kahit di nakapangalan sa'yo, picture, at kung ano-ano pa. Na ipapasa lamang po kapag i-apply na natin sa housing loan application. So again, para po sa mga O F W, wag po kayong malulungkot dahil meron pong paraan para kayo ay magkabahay kahit nasa malayo po kayo. Ang kailangan lang ay ang copy ng inyong job contract and of course ng inyong passport at isa pang government I D and representative. Teka lang Lucy, O F W ako pero wala akong job contract kasi direct hire ako. Okay lang po yun. Ang kailangan po ay Certificate of Employment with Compensation and Salary Certificate.
Teka lang ulit, Lucy, wala kaming salary certificate at saka certificate of employment kasi 'di ba iba naman talaga ang proseso sa ibang bansa. So, ang maganda dyan or ang maitutulong namin, bibigyan po namin kayo ng format, papirmahan nyo lamang po sa inyong superior or immediate authority dyan sa ibang bansa para makapag-comply po tayo ng requirements. Dagdag na lamang po yung ating payslip. So, ayun lang mga friendship, para po sa mga O F W, gustong-gusto po namin kayong tulungang magkabahay. Kasi syempre, hindi po kayo habang buhay nasa ibang bansa. No, ang naiipon nyo lang po ay puro resibo, <laughs> puro remittances. Kailangan po may pagkakataon sa buhay natin na kailangang isipin na pagdating nyo dito may mauuwian po ba kayo? Meron po ba kayong makikitang pundar sa mga pinagpaguran nyo? At kung kayo po ay ready ng magkabahay o magkakondo, i-message nyo na po kami. Malay nyo naman, kami na po yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Lucy Domingo po, licensed real estate broker from B D D R. Antayin ko po yung message nyo, ha? Bye!